Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. So for today's video kaibigan, magbibigay po ako sa inyo ng tips paano kayo makakasave ng pera at paano kayo kikita ng extra. Kikita ng mas malaki, dear friends, mas malaki pa sa inyong tubo sa sari-sari store. So, ang tip na ito kaibigan, no, ang bagay na ito ay ginagawa ko po, no, more than 20 years na. At nakatulong po ito, nadagdagan yung kita ko, nakasave pa ako ng malaki. Kaya, ayan ito, no, lalong lumalago ang ating sari-sari store business. Kaya naman, naisipan ko rin kaibigan na talagang ipaalam ito sa inyo. But before that, dear friends, no, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then paki-hit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, paki-share na rin, no? Para mas marami pa tayong matulungan. And sana please kaibigan, don't skip the ads. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. By the way kaibigan, don't mind my background, no? Medyo maingay po kasi marami pong bumibili ngayon sa ating tindahan. Si Francis ang nagbabantay kasi si Ate JB ay gumagawa ng video. Ngayon kaibigan, no, ipapakita ko na po sa inyo ang bagay na ito. Gawin mo ito kaibigan, kahit wala ka pang tindahan, gawin mo ito sa tuwing ikaw ay mag-grocery. Kahit wala ka pang tindahan dahil makakasave ka talaga. Lalo na pag meron kang ganitong negosyo, no, sari-sari store business, ay makakatulong talaga ito sa iyong tindahan, dear friends. Makakasave ka ng malaki, kikita ka pa ng malaki dahil sa bagay na ito. Kaya dapat kaibigan, gawin mo talaga ito. This video ay malaking tulong. Lalo na't ikaw kaibigan ay bago pa lang sa iyong sari-sari store business, siguro hindi mo pa ito ginagawa. Or ikaw kaibigan, plan mong magtayo ng negosyong ito, tindahan, ay para sa iyo po ito ha. Dapat gawin mo ito, gawin mo ang bagay na ito pag ikaw ay mag-grocery. Dahil natitiyak ko kaibigan, katulad ni Ate JB, katulad sa iba nating kasari, no? Sari-sari store business owners, nakasave kami ng malaki at kumikita kami ng malaki dahil sa bagay nito. Again, gawin niyo po ito kaibigan, makakatulong po ito para lalong lalago ang iyong negosyo.
So ngayon mga kaibigan, nasa loob na po tayo ng big supermarket. Suki ko po ito, matagal na, lagpas na 20 years, no? Ang Gaisano Fiesta Mall. Kaibigan, pagdating nyo po sa loob ng big supermarkets, bago kayo maghanap ng mga produktong inyong bibilhin sa mga aisles na yan, unahin nyo po pagpunta yung promo aisle section. Ayan, tama po ang narinig nyo kaibigan, promo aisle section. Dito po nilalagay nila lahat ng mga promos, mga buy one take one, mga buy 6 plus 1, buy 5 plus 1, yung buy 10 plus 1, ayan, yung mga less prices dear friends. Kagaya po nito, tingnan nyo si Lucky Me Pancit Canton, buy 7 plus 1. Ayan, bumili ka ng 7, Ay may isang pa-free po. Ayan, di ba? So, dagdag kita na yan, kaibigan. Dito ka talaga unang pupunta. Katulad to, kaibigan, na Milo. Ayan, pero marami pa talaga akong stocks na Milo, kaibigan, kaya hindi na akong bibili. Pero yun, kaibigan, buy 8 ata plus 1 tie. And so marami pa, dear friends, ipapakita ko lang po sa inyo kung gaano kahalaga ang promo aisle section. Bakit kailangan nating unahin ito. Tingnan nyo, bibili ka ng biscuit, may noodles na free. O, di ba? Marami kang makikitang pa-promos dito, kaibigan, katulad nito, mga fabric conditioners. Ayan, buy 5, no, buy 6 plus 1. So another kita yan, kaibigan. Maghanap ka lang, marami kang makikita. Katulad dito, dear friends, o di ba? O Safeguard, o di ba? Ayan. Buy 6 plus 1. So malaki ang kikitain mo. Makakasave ka, kikita ka pa ng extra. O di ba? Sino bang aayaw sa promo aisle section? So again, ay pinapakita ko lang sa inyo, pinapaalam ko po ito kasi alam ko some of you hindi ito alam, dear friends, lalo na't bago ka pa lang nagsimula na yung tindahan sa sarisaristore business. Alam ko, marami sa mga kasari natin ang hindi alam. Sa mga big supermarkets, meron tayong tinatawag na promo aisle section. Doon po nakalagay yung mga produkto na may pa-free. Yung less, sometimes kung walang pa-free, less po. Less ang price. Katulad ng Fita, may free na noodles. O, di ba? Dagdag kita, dear friends. Kaya ito talagang dapat unahin natin pag pasok natin sa loob ng big supermarket. Yung promo aisle section. Makakasave ka, kikita ka pa ng malaki. Kaya ikaw, kaibigan, kung plan mo magsari-sari store business, again ha, mas maganda mamili, maggrocery sa big supermarket kaysa pamilihang bayan. Sa palengke kasi, most of them kinukuha na yung promos, yung mga free kinukuha nila. Yun talaga na-notice ko sa pamilihang bayan sa palengke. Kinukuha nila. Katulad ng Max, may free na manghuan. Kukunin nila yung manghuan. Pero sa big supermarket, hindi nila kukunin. Ayan, sila na mismo ang naglagay yung iba. O, di ba? Buy limang Tang na orange juice, may free na isang lemon flavor. O, di ba? Ayan. So, ito, kaibigan, no? Isang dozen ng Tang, 10 pala, may pa-free na 2 litro. O, di ba? So, doble. Doble ang kita natin. Saan ka pa? Kaya again, kaibigan, ha, unahin mo yung promo aisle section.
Mga kaibigan, ito na yung sinasabi ko kanina na dagdag kita, no? Dagdag benta, dagdag kita, dagdag profit, dear friends. Tingnan nyo naman. Mga promo products, promo items. Ito dapat ang hanapin nyo, mga kaibigan, pag kayo ay namalengke na grocery. Sa pamilihang bayan, minsan lang po may mga free. Kasi yung ibang wholesalers, no, ay kinukuha po nila yung free. Ayan, kaya mas maganda bumili sa mga big supermarkets katulad ng mga malls, kaibigan, kasi marami talaga mga ganito. Ayan, tingnan nyo, no, malaki talaga ang kita mo. Kikita ka pa sa mga ganito, pagbenta mo, may profit ka, dagdag pa itong mga free nila. Ayan, so buy 6 plus 1, buy 11 Get one, buy five, get one. So, katulad nito, dear friends, buy 6 plus 1 free, di ba? So, maganda talaga, kaibigan, no? Kaya nga, pinapaalam ko ito sa inyo kasi alam ko yung iba, lalo na't bago pala nagsimula ng kanilang tindahan, hindi pa ito alam. Pagpasok nyo po, again, pagpasok nyo sa big supermarket, makikita nyo po ito. Unahin nyo po pagpunta ang promo aisle section. Yung isang aisle, kaibigan, na puro ganito. Mga promo items doon nila ilagay sa isang lugar, isang place sa supermarket. Andoon lahat ng may pa-promo, kaibigan. Pero wag ka namang bibili kahit may pa-promo, kahit may free, wag mo nang bilhin kung hindi mo kailangan. Sa tingin mo, wala talagang bibili sa iyong tindahan, eh kahit may free pa, wag mo bilhin. Maliban na lang kung ikaw mismo ang gagamit. Kasi kahit may free pa yan, kahit pa-promo pa yan, pero hindi ka naman kikita dahil walang bibili or hindi mo gagamitin, sayang. Kaya ang bilhin mo, yun lang may bibili sa iyong tindahan or gagamitin mo, di ba? Dagdag kita, dagdag sales. Again ha, hanapin nyo po sa big supermarket pag kayo po ay nag-grocery. Promo aisle section. Malaking tulong po ito para kikita ka ng malaki at syempre lalong lalago ang iyong sari-sari store business. Yan, mga kaibigan, naipakita ko na sa inyo, naipaalam ko na po sa inyo ang dapat natin gawin pag tayo ay mag-grocery, no? Doon talaga tayo sa big supermarket. Kasi again, sa mga small, no? I mean, sa pamilyang bayan, sa public market, kaibigan, kadalasan, if not all, kadalasan talaga kinukuha nila yung mga pa-promo, yung mga free, kadalasan. Meron marami ako nakita, kaibigan, no? Kinukuha talaga nila. Well, hindi naman natin sila masisisi. Kaya mas maganda talaga, no, na tayo ay pupunta sa big supermarket. Tayo na mismo pupunta doon kasi sayang yung mga promos. Kikita tayo, may mga freebies, maraming free, maraming, maraming less prices. Talaga makakasave tayo at kikita tayo ng malaki. And thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po ang yung aking video. Lagi lang natin tandaan, parati ko sinasabi. Hindi mahirap, hindi imposible na umasenso tayo. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, of course. Huwag kalimutan ha, dapat we have God in our life, no? Sa Bisaya pa, dapat lang jud. <laughs> Dapat, no, na we have God in our life. Mga kaibigan ha, aasenso tayong lahat. Claim it. Okay, thank you so much, kaibigan. I love you all. God bless!